Magandang umaga sa inyo mga bro. Pasensya na kayo, ngayon lang tayo naka-vlog ulit dahil nga sobrang busy natin. Ito may mga plano naman yung mga tropa natin mga bro, lalo na yung nakadilaw.
Lainam tayo ngong
Oh.
Pangagod.
Oh.
<laughs> Idol, bahalag pangag basta kay Kuya.
Lingaw.
<laughs> Wala nga may tubig karon guys, kanina lang.
Siyempre flex din natin yung kaibigan natin na ano, hindi nabubuhay pag wala yung dala-dala niya.
Siyempre. Tingin sa mo tanan, be.
Tara mga bro, samahan nyo kami, manguha kami ng crabs o tawad sa amin kalong.
Oy, ay. Duga man. Oh, ay tuklo dun dun.
Mo ni gingon sa mga palahubo guys nga bahalag magatumba-tumba basta di lang mabuhian ang gidala. Og diara mga bro, naabot na gyud mi sa sapa. Testingan namo ni abri ni mga bato ani ron kung nabay mga suod ni. Testingi diha Boss Dondon kung naa na ba. Napo ni atong amigo nga si Toyski Mix Vlog. Problema na siya kung iyang ibabag, gwapo. Kung iyang ipatindog pod, gwapo gyapon. <laughs> O nang ay mo palabi og pagwapo guys kay maproblema ra gyud mo. Napo ni si Boss Dondon no nga pasagad rag kuot oh. Uy, nakakuha naman ni Tatsuki dayo. Nanatay pang pulutan. Oh, napagyud. Wala na tay sudlanan na ron. Unsa ano nimo do? Ah, nara diay kaning lubi. Bangagan nila sa kuan sa lubot para isulod ang mga kuha. Kana ila diay ning kuanan, ila man ning yabihan diay. Kay para dili makapaak mga kabro. Tangtangan ra na nila og kuan kanang mga kuko tapos i siksik dun sa may itawag ana palaak. Na di na na siya makapaak. Sweeto po din ni mga tawhana sa kalihukan mga bro. Then kay ubay-ubay naman ni among mga kuha. Gaman sa namin nagsudlanan. Naraw gibangagan na ni Tatsuki. Diyon mamauli na pud mi. Samtang nagbaklay mi sa dalan mga bro, namin nakita nga mayuhon. Nao, nangisi na nito mga kauban nga mao puy dugay pod sa kalihukan eh. Og tuara. Dili ra pod guro ta magabaan ani kay mananghid mananghid man ta sa punuan. Papaspasa mo katkat ning tawana diay. Kini mo'y sweeto gyud sa kuan ni kalihukan ni. Daw be. Og kana lagi magpasalig-salig ta nga maayo pod kuno ta mo salo. Gitestingan na kog salo mga bro. Tanawan ninyo. Oops. Ah, mura mag pro. Kani ko ni ikaduha bang attempt be kung okay ba pod.
Ops. Ah. Napusa man, mga kabro. Kamuritsing na hinuon tani, wala ra ba tay dala ilisan lain. Ug dinhi na lang mi kutob, mga kabro. Daghan kay salamat sa inyong pag-uban ug sa sunod nga vlog na pod, mga kabro. Please like and subscribe. Thank you. Maraming salamat sa inyong lahat.